Bixar. Ooh.
Kanina pa nakatambay dito itong estudyante dito sa farm namin. Malapitan nga. Miss, anong ginagawa?
Ay, kabayo! Nagulat ako sa inyo, kuya. <laughs> Sino po sila?
Ay, ako may-ari nito eh.
Ay, pasensya na po kayo ah. Dito pa po ako tumambay sa lupain niyo. Ay,
Mukhang malalim ang iniisip mo. ah.
wala po. Kaka-out ko lang sa nanggaling sa eskwela kasi
Baka kung mapano ka dito.
bakit po? Hindi naman
Wala naman. Kami lang naman yung tao dito. Eh, minsan may mga ibang tao rin dito. May problema ka ba?
Hindi, nagtatambay po talaga ako dito pag may ano ako, pag may iniisip kasi ano eh, kaka po.
Ah, talaga? Pwede ba kitang tabihan? Pwede kitang tabihan? Magkwentuhan muna tayo.
Kayo po? Pwede naman.
Tabihan muna kita dyan para makapagkwentuhan tayo.
Oh, sir. Sa inyo po ba yung bakang yun?
Oo, sa amin yan.
Ang lawak ng lupain niyo, sir, ah.
Lahat ng nakakita mo sa amin dito.
Ano
Hanggang katabot ng...
Ako na lang pala yung hindi sa'yo. <laughs> Biro lang po. Ay, ang dami palang lamok dito, kuya, no?
Shit, ang ganda naman ng legs mo. Ga- ganda.
Ah, so, sorry po, Ana.
Pwede bang hawakan yan?
Ay!
Ayan, ayun ako na bahala niyan.
Saan po ba yung daan?
Diyan, diretso lang. Kalsada na yan.
Saan po yung daan?